Tumoy. Dahil na may battery sa relo.
Naa, pero walay technician.
Petoy. Wala daw technician. Tagpila inyong battery?
Tag 280.
280?
Original, 1 year warranty.
1 year warranty? Wala nang kuan? Wala nang ubos sa 280?
Di ba ito na Maxwell?
Kuan ako Renata.
Unsa nang battery di ana?
Murag Maxwell mo.
Maxell? Maxell?
Tag 100 naman to.
Asa nga sulod? Wa diya sa supan? Oh, tama. Ulitin na.
Wala, tama mo sa Gaisano.
Aman dapit na nila. Guard, asa dapit kang nagbaligya battery sa relo dire sa shop?
Try sa hardware pangutana, kung wala sa hardware adto ka sa toys.
Asa diha lang?
O ba, sa remote sa o ba, sa relo.
Battery sa relo.
Try daw din ha.
Ah, dire.
Relo sa kanang gikani o kanang relo nga o i-try dito sa kanang what's under.
Oo. Relo nga kuan mo na.